Ngayong araw nga ay pinuntahan natin ang munisipalidad ng Placer sa probinsya ng Masbate dahil dito nga'y matitikman ang bagong bukas na burger spot na trending nga online.
Masarap, Papa Burger! Mapapa-burger ka sa sarap!
Ito nga ang bagong bukas na Papa Burger.
Manamit, meaty, walang extender, tapos mura pa. Mapapa-burger ka na lang talaga sa sarap.
Pagdating naman sa presyo, eh abot kaya lang. Sa halagang 40 pesos ay may dalawang Papa Beef Burger ka na.
So meron sila ditong Papa Beef Burger for only 40 pesos, buy one take one na yan. Meron din po silang Papa Cheesy Burger with cheese yan, 50 pesos naman po.
At guys, maswerte nga ang mga nauna sa pila dahil sa first 100 customers ay makakaabil sila ng Piso Burger.
So yun guys, grabe, sa halagang piso, eh may burger ka na para ngayon sa first 100 customers na pumila kanina. Wow!
Kaya tara na't samahan niyo akong tikman kung mapapa-burger ba talaga ako sa sarap dito sa Papa Burger.
So eto na guys, tikman na natin itong Papa Burger. Actually guys, ngayon lang ako makakatikim ng mga burgers nila. At eto guys, itong napili ko, Papa Burger with cheese o Papa Cheesy Burger. Kung makikita nyo guys, ganito kalaki yung buns nila, malaki, may sesame seed sa itaas. Meron silang white sauce, cheese, tapos itong patty. Wow! Wow! Ngayon sa unang kagat mo, eh talagang malalasap nyo na o matitikman nyo na agad ang patty dahil yan. Unang kagat, patty agad with cheese tsaka itong kanilang white sauce. Talagang sarap! Woo! Tsaka malaki pa. Nagustuhan ko talaga itong white sauce. Ito yung nagbibigay pampagana sa burger ng Papa Burger. Talagang mapapa-burger ka sa sarap. Ito talaga yung nagustuhan ko dito sa Papa Burger nila dahil habang tumatagal na kumakain ka nito, eh, lalong gaganahan ka kumain dahil ang sarap talaga ng sauce nila. Itong white sauce, talagang wow. Kaya sulit na sulit, lalo na kapag yung buy one take one ang in-order nyo, which is the best. Panalo.
Bukod nga sa mga burgers ay meron din sila ditong Papa Fries na iba't ibang flavors. Tapos eto pa, itong kanilang
Papa Cheesy Hungarian. Wow. The best talaga actually guys itong sauce nila. Actually yung sauce, isa yan sa mga signature or trademark ng isang produkto kung gaano siya Kasarap or kung ano yung lasa niya at kasarap. Yan oh. So mas gusto ko to dahil talagang maraming sauce at syempre Hungarian nga na sausage. With bread yan na dito nga sa footlong. Yan. So eto guys, ang lasa. Eh talagang napakasarap at nagustuhan ko. Eh may cheese pa sa loob. Yan oh. The best talaga to guys dahil mahaba, malaki, mataba at panalo talaga sa lasa. The best to guys. Kaya guys, kung naghahanap kayo ng masarap na burger spot dito sa Placer Masbate, ay puntahan nyo na itong Papa Burger.
Diri na mo sa Papa Burger kay lami gyud siya. Tinuod gyud siya ang lami.
Mapapa-burger ka sa sarap. Kita kits!